Buwa.
Buwa.
Ayan, good morning po. Andito tayo ngayon sa Tanay ulit. Punta ulit tayo sa lupa para magbisita. Ayan, bago tayo pumunta, tayo muna yung luluto para makakain muna po ano. Kasi inaantay pa natin yung iba. Papunta pa lang po sila. Galing Taguig. Ayan po si kasama natin, si Brother Leo.
Brother Leo. Oh, foreigner to.
Ayan. <laughs> Foreigner.
Oh, foreigner.
<laughs> Ayun.
Came from Nigeria.
<laughs> Ayan po, tatlong malalaking ano, tilapia ang ating iniihaw para pang-ulam po namin mamaya. Ayan po. Malaki binili namin sa Binangonan Retail. Ayan. Bayabas. Mayroon dito puno siguro. Kaso wala pang bunga.
Oh, puno. Kainin mo masarap.
<laughs> Ay.
Walang bunga ng
So ikot po tayo ano.
Wala nga. Ah, hindi ba ano yan?
bulaklak.
Ayan po.
Hindi dipindot?
Hindi po eh.
Ba yung ano eh, may hawak na ano.
Mayroong iba na kung saan yung tao susunod.
Hmm.
Ito hindi po eh.
Yung parang ano siya, yung CCTV ano.
CCTV.
CCTV. Ah, may iba yan. Ayan po ang kapaligiran. Sarap po dito, malamig.
Halina kayo. Within 50 years, ang Maynila lulubog na. Umakyat na kayo dito.
Habang maaga, magano tayo dito. <laughs>
Mag-invest na kayo ng lote, lupa.
Yan sa mga gusto pong kumuha ng lupa dito, yun po yung ating model.
Ah, hindi na.
<laughs> Si Ate Rose. <laughs> Uso po ng lupa dito sa Tanay.
O, kakatanim na, rambutan, namunga na.
Gusto nyo nang mag-invest, ayan, meron po tayo dito. Murang-mura lang.
Sabi mo, nakakatanim na rambutan, namunga na.
Ayan.
Yung mga iba nga.
Ayun na naman. Di, namumul, ano na nga. May puso na.
Hindi nga, yung mga iba nga, hindi pa
Rambutan.
Rambutan.
naitatanim, namumunga na eh.
Ay, ang galing ano.
<laughs>
Diba?
<laughs>
Ayan po yung ating ano.
Doon tayo mo, mamaya sa ano, sir, sa doon.
Oh, eh, pas.
Sa, ano.
Ano mo natin. Grade 9.
Ay, sa ano pa?
Ayan. Ikot po tayo.
Cardones. Cardones. Bakit doon? Malayo. Asa ba ang malapit dyan?
Cardones po siya malapit. Ah! Sa ano?
Sa RP.
Sa RP Cruz.
Wala namang ano doon ah.
May high school dun.
May high school na? Grade 9.
RP?
Oo.
Senior, wala bang senior high dun?
Wala.
Ah, wala pa. Ayan po yung ating kapaligiran.
Kaya pala yung ano, isa na nakakasabay, makakasabay yung anak ko, taga dyan, doon siya sa tapat ng bususan.
Yan, sa mga gusto pong mag-ano dito, ano, magpunta. Mag-invest dito ng lupa. Meron po dito.
Doon po banda. Andun yung ating inanong lupa. Marami tayong makukuha doon. Dito. Dito meron po din dito. Ito po yung pinaka highway niya doon sa taas. Doon sa unahan or in distance. Ito po yung pinaka barangay road. Pero maluwag po siya, no? Ano na siya? Two lane na. Tapos, palabas doon sa pinaka main road, malapit lang. Mga 2 minutes. 3 minutes yan. Ito yung punta doon sa lupa, sa baba. Ano siya doon? So, ito yung kalsada po na ito. Ito na naman yung pinakakalsada hanggang doon sa loob. Meron po yung kalsada doon hanggang sa looban. So, soon, pagka naayos na yan, na semento, pasok po doon hanggang sa loob yung sasakyan, four wheels. Kaya maganda po yun. Kaya habang maaga, habang meron pa po. Kung gusto nyo mag ano dito, PM nyo lang po ako. Yan, meron tayo, marami dito makukuha.
PM is the key. Dito, rambutan.
Masarap po dito, malamig.
Oh, may model dito. Tara na, ano, natin. Mag-model tayo dito.
Ayan, model number 1.
Rambutan.
<laughs> Rambutan girl. <laughs> Ayan, meron po mga rambutan. Ayan, mga langka.
May langka.
May avocado po doon, may niyog. Ayan, mahogany. Ah, mahogany? Ano ba to? Mahogany nga.
Mahogany nga.
<laughs> Ayan, may... Ayan, marami po. Pagka doon sa loob, mas marami po doon. Hindi ka magtanim kahit ano gusto mo itanim.
Ay, dati na rin tanim.
Wag lang marijuana. Huwag ka lang magtanim <laughs> marijuana. Kasi marapit po dito sa ano, Kalimlim.
Kapinpin.
Ay, Kapinpin, Kalimlim. <laughs> Napalitan. Kapinpin po dito malapit. So, may isang kampo dito sa sundalo, kaya huwag ka magtatanim ng ano. <laughs> Ayan. Maganda ang area natin.
May makita na lang tayo langka doon.
So, yun ay ating inihaw. Inihaw po ng tatlong malalaking tilapia.
Wala na pala dito.
Ayan.
Hindi plapla yan ha. Tilapia ito.
<laughs> Tilapia po. Ayan, yung tatlo po na yan, 150 lang yan.
Oh, imported po ito.
<laughs>
Wala to sa Taguig.
Wala sa Taguig.
<laughs>
<laughs> Kaya yan, Talim.
Galing to sa isla ng ano, Talim Island.
<laughs> Talim Island. Ayan. Sige po, bye-bye po.
Kuya, parang matagal yan maluto. Dagdagan mo na lang ng uling.
Eh, mas maganda po yung ano, yung oo.
In, in.